Ang taas na ng lugar ninyo. Saan na ito makadaan? Taas na. Taas. Taas na masyado. Hindi na tayo makakuwan. Makaakyat. Okay, kaluoy man ako wat asawa. Watat nagadawat kakon. <laughs>
Di ba? Per, kara per migagi nito, kita to, kara kami gagi.
Sabi ko walang nag-aabot sa akin, kawawa, walang asawa eh.
Pag ka ano.
Ito na si Jamila.
Ay, ang ganda na.
Naku, rim, ano talaga siya, resemblance sa nanay niya.
Nanay.
Parang nakikita ko si nanay mo sa iyo. Grabe.
Bracelet.
Lawak na ng lupa ninyo, oh. Binabuldos mo na lahat. Grabe. Hindi na makaakyat yung sasakyan. Lawak ng airport na ito, wala mang flight.
Vlogger.
<laughs> Sige. Si Ate Presi muna ang mag... Dito siguro tayo, te, makaharap against the light eh.
Para hindi maano. Ag,
Ayan, yan, dito.
ah, ayan maganda.
Dito, te.
O, una, una, five K mo. Una ra pangalan.
Ah, hindi pa na ano, no? Oh, sige. Teka lang. Lagay ko muna dito ang ate. Parang nakikita ko talaga sa kapatid mo na ito, si nanay mo. Talaga. Oo, younger version ng mother mo. Oo, kumusta na ikaw, ne?
Okey lang.
Okay ang pag-aaral mo?
Opo.
Oo. Parang naanibago na ako, parang hindi na siya yung baby na si Jamaila.
Nagtaas ano mo sir oh.
Oo.
Taas ta.
Dalaga.
Dalaga na at, at ano na siya magsalita. May ganda na siya magsalita. Okay naman ikaw?
Opo.
Oh, may ano, kumusta ang grades mo?
Hindi ko ano, hindi ko pa nakukuha yung card ko.
Oo, pero nakagraduate ka, di ba?
Mm.
Sinend ni kuya mo eh.
Opo.
Amazing kayong mga bata na ano, na talagang bilis ng mga panahon. Si kuya mo, Nathan, hindi ulit nakasama ngayon.
Nag-ano mo, umalis.
Umalis. May may duty? <laughs> Basta pasado ah, Kenneth ah.
Opo.
Pasado. Oo. Okay. Siguro ano pa, wala man ako matanong sa inyo eh. Kumusta sila lola mo?
Okey lang din.
Kakabalik lang nila sir.
Okay lang din. Saan galing?
Kaka-uwi lang nila hanggang galing ano, hospital.
Hospital na naman sila.
Opo.
Eh, may hapo kasi yun eh, no?
Opo. Hinihika, balik-balik po sila sa hospital.
Oh. Oo. So ngayon na, na parang tuloy-tuloy ang expansion ng airport. Ano na, ma- paalis kayo dyan?
Tuloy ng alis nyo?
Um, ano po? Opo, papalis na po dyan kapag ano, kapag doon na yung ano, yung yung gagawin. Pero hindi pa naman po siguro matagal-tagal pa po, maano pa po eh.
Mm. Oo.
Maano, malawak pa yung ano, ginagawa nila.
Oo. Oo. May bayad na eh, no?
Opo.
Bayad na yan. Kati, kahit sila Ate Sara doon, nabayaran na eh.
Bayad na. Opo.
Oo. Saan kayo lilipat pagka ano?
Sa ano po, sabi po ni ano ni Lola sa sa pabahay daw po doon sa ano sa Tigayon siguro.
Ah, mayroon kayo doong ano?
Siguro po.
Ba, ah, ang ano na yun ah, ma-crowded na yan doon eh, no?
Opo. Pero ah, maganda din po yun para malapit na yung pagbike ko sa ano sa sa Asia.
Crowded doon. Oo, sa E S U. Oo. Tapos ikaw lilipat ka ng pag-aaralan mo.
Opo.
Saan ka lilipat?
Linabuan.
Ngayon, ngayong taon na to? Ah, sa sunod pa.
Sa Gaudencio pa.
Sa Gaudencio pa yung dito lang, oh. Saan banda yung Gaudencio? Saan nagda- nag-aagi?
Doon po.
Ah, doon nag-aagi?
Sa may ano, papuntang jail.
Ah, doon sa jail banda.
Opo.
Hmm.
Oh, liliko lang. Masaya man ang pag-aaral mo ni.
Opo.
Oo. Ayun. <laughs> Parang si ma'am, nanay niya talaga ang nakakausap ko ngayon. Grabe, no? Mang bilis ng panahon natin, no?
Opo.
Sige, makabili na kayo ng mga... Hawakan mo, net. Saan ba yung dala ko kanina? Nawala man di ay. Ayan, sige. Marami ito. Pang, uh, pang ano na ninyo to, net? Pang, uh, ano tawag dito? Pang uh, bili ng mga school supplies. Ayan o. Si Ate Gloria nagpadala ng four thousand six hundred twenty-seven. Uh, Ate Gloria, mayroon siya padalang four thousand six hundred twenty-seven and two centavos. Ayan.
Ah, nito. one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, four thousand six hundred twenty-seven.
Net, sige, net. Hindi ako na net maghawak nitong mic. Ayan. Si kay Ate Gloria Abuan.
Maraming salamat po Ate Gloria Buan po sa patuloy pong pagsuporta po sa aming magkakapatid po. Um, kung wala po kayong na, tumutulong po sa amin, wala din po kami dito. Maraming maraming salamat po at God bless po.
Mm-hmm. Ayun. Sige. Next ay kay Ate Ni- Nanay Ninit. Kay Nanay Ninit, apat na libo.
Ganito. one thousand, two thousand, three thousand, four thousand.
Okay, sige. Hawakin net, hawakin.
Ay.
Maraming salamat po Nana Ninit sa ano po sa pagsilbi po naming magulang po, kahit po di po namin po kayo ka ano-ano. Tinutulungan niyo po kaming magkakapatid para po makapag-aral. Maraming maraming salamat po.
Mm-mm.
And uh, sunod naman po ay mula kay Tita Bing ng Santa Rosa, Laguna. Para sa school expenses daw po, five thousand pesos. Kanina po pinadala.
Ito nito.
Ayan.
one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand.
Ayan. So, pasalamati si Tita Bing po.
Thank you po, Tita Bing, sa binigay mo pong tulong po sa aming magkakapatid.
Mm-mm.
At promise po, mag-aaral po kami ng mabuti at pagbubutahin, pagbubutihin po namin.
Mm-hmm. Ayan. So, ang kabuuan nito ay mga nasa thirteen, ano? thirteen, thirteen thousand plus.
Four four thirteen thousand six hundred twenty-seven.
thirteen thousand six hundred twenty-seven pesos. So, kayo bahala, Net, kung paano ninyo i-gagamitin para sa mga kapatid mo at sa pangailangan ninyo, ha?
Opo, sir.
E, pag-ibayuhin ninyo at ilagay mo doon sa savings mo para kung ano man ay may dudukutin ka.
Opo, sir.
Okay? Ate Jamaila, kumusta naman ikaw, Day? Okay naman, may gusto ka sabihin sa mga nagsuporta sa inyo?
Thank you din po sa pagtulong sa aming magkakapatid. San- Sana pagbutihin po kayo. Thank you po.
Mm. Palagi tayong maging grateful at uh, palagi nating pasalamatan ang mga tao na uh, tumutulong sa inyo habang buhay yan ninyo na na anuhin, na ipanalangin sa kanila at sila at pasalamatan sila, ha?
Opo, sir.
Kasi kung hindi dahil sa kanila ay uh, wala man kayong matanggap na, na tulong, no? Kaya talagang thankful talaga tayo. Kahit ako na amazed na mabibigla na lang tayo na ilang araw matatapos na ninyo ang inyong pag-aaral, lalo ikaw, pag natapos mo na pag-aaral mo, doon na tayo, successful na tayo sa ano, sa battle na to.
Opo, sir.
Wow, battle, battle against poverty.
Opo, sir. <laughs>
Oh, kailangan talaga 'yan kasi ang mapaglabanan man natin yung kahirapan sa pamagitan ng edukasyon.
Opo, sir.
Oh, yun talaga ang isang susi na na malagpasan yung kahirapan. So kung buhay ang tatay ninyo, ang nanay ninyo, sigurado gid nga happy gid imaw. Oo.
Opo, sir.
Sige, proud proud na proud kami sa inyo. Lalo sa kay, kay Kenneth, sa iyo, kay Nathan, kahit na minsan si Nathan ay hindi natin nakikita kung saan napunta, hindi ko madalas maabutan, ay proud tayo na pinagbubuti naman ang inyong pag-aaral, ha?
Opo. Opo, sir.
Okay, sige. Salamat po mga kapobre at salamat kay Nanay Ninet sa patuloy na pagsuporta sa mga batang ito. Kay Ate Gloria, maraming salamat. At kay Tita Bing ng Santa Rosa, Laguna, maraming salamat po sa patuloy ninyong pagsuporta sa mga batang ito.